Yung part dito mga tol, tinanggal natin uh, dahil sa sabit daw dun sa makina na ikakabit natin. Uh, napagdesisyonan ko kasi is dito na lang ikakabit yung three hundred c c na galing Malaysia na in-order natin. So yung mapapansin nyo mga tol, yung buhok natin is hindi na ganun kakulot, tsaka hindi na ganun kahaba. Shoutout sa nagupit sa akin, tang ina mo. <laughs> Binago mo buhay ko nga, hayop ka. Sabi ko wag mo iksian. Hanggang dito lang talaga mga tol yung plano, hanggang dito. Ewan ko kung anong nakapumasok sa isip ng tanga na yun. Yun yung ginawa. Okay lang naman. So ayun nga mga tol is may update tayo dun sa R S natin. Ah, nagsusukat na ako ng mga fittings niya mga tol. Bali, ito yung fuel pressure regulator natin. Nagbutas ako dito sa part na to para maikabit natin yung kanyang return sa dito sa gas tank. Ayan, dito. Ikabit natin yan. So ipapa-adjust ko ulit yung kanyang butas sa tangke mga tol. Kailangan natin kasi i-fit dito sa ating battery na gagawin. Ah, yung battery na gagamitin natin is thirty-two six fifty na mga LiPo battery ito mga tol. Magaan lang siya tsaka ano, uh, maliit lang. So ang gagamitin ko is apat na butas. Ayan. So mag-order pa kasi ako ng tatlo. Itong isa na to is reserve ko lang dun sa piso wifi ko sa solar. So gagawan ko muna siya ng bracket mga tol para hindi siya mahulog. Lalagyan ko dito sa ilalim. Ayan dito. Tapos is dito naman sa kabila. So ayun lang mga tol, uh, itsura ng R S natin. Ayan. Pucha, ayaw mag-focus. Kung mapapansin nyo is tinanggal natin yung part dito. Tinanggal natin uh, dahil sa sabit daw dun sa makina na ikakabit natin. Uh, napagdesisyonan ko kasi is dito na lang ikakabit yung three hundred c c na galing Malaysia na in-order natin. Uh, pag ikakabit kasi natin doon sa G T R is, which is yung G T R natin ginagamit natin pang daily tsaka pang service na rin mga tol sa mga long ride. Kaya matakaw siya kung three hundred c c yung ikakabit natin doon. So pagdesisyonan ko dito na lang ikakabit yung makina na three hundred c c ng C B R. So plug and play lang yun mga tol. Uh, kung itatanong nyo mas nasa magkano, uh, ang presyo niya is isang Winner X mga tol, mga ganun. Uh, wala pa pala yung shipping. Yeah.
So ayan. Ito lilihain ko pa. Tapos ito tapos na. So di ko alam kung kailan ko masisimulan pinturahan to mga tol. Ang plano kasi is powder coat ito. Itong chassis niya tsaka yung makina. Hinihintay ko na yung makina para isabay ko lang dito. Kasi yung pintura, uh, mabilis siya mabakbak lalo pag tinatamaan ng mga bolt. Yun. Kaya ang plano ko is powder coat. So yung mga fairings niya, ako na lang din titira nito. Tsaka yung kulang ko pa is yung butterfly. Nag-order na rin ako mga tol. Yung pang... Nagugulan pa kasi ako kung Vietnam look or straight bike. Pero ang na-order ko kasi na butterfly is pang Vietnam style. So siguro Vietnam look na lang para unique sa mata. Tapos yung shock is balik tayo sa stock na shock mga tol. Against the light kasi ako eh. Hmm. So andito tayo sa shop. Kaya makalat. So ayan yung mga headlight. Yan. Odometer. So ayan mga tol. Nilinis ko na siya sa part na to. Ano, ayaw mag-autofocus ah. Yan. So nakatabas na rin to. At noon pa to eh. Totoo lang noon pa to. Tapos dito sa fittings nito is umorder na rin ako ng forty-five degree. Kasi ito ninety degree to eh. forty-five para sakto dito sa angat niya. Yan. Tapos dito is umorder din ako ng one eighty degree para balik siya sa taas. Yan. Para balik siya sa taas. So ayan. Uh, ibang fairings niya is andito. Yan. Ito yung pinaka chain niya is mamasilyahin ko pa mga tol siguro or bibili na lang ako ng brand new para ipa-carbon na lang natin siguro sa susunod. Tapos dito is yung kanyang front fender na nakatabas. Ayun. Hindi ko na rin magagamit. Ayoko na naman mga tabas. Tsaka ito, wala na rin to. Tapo na. Pero kung may hihingi is bigay ko na lang mga tol. Para naman mapakinabangan niya. So ito, yung sa front fender niya, yung sa bandang likod. Tinabas ko rin. Magagamit pa to eh. Yan. So yung kanyang back cowling is all goods pa mga tol. Yan.
Kailangan lang hugasan. Tapos itong kanyang lens, basag na yan oh. Nadagdagan nung nakastock na lang siya siguro na ibagsak. Tsaka may mga gasgas na rin. Papalitan na lang din natin mga tol ng lens. Tapos itong T-post niya. Yung original ko kasi naibenta ko eh. Yan. Yung T-post niya is, bumili na lang din ako. T-post lang. Tapos yung butterfly umorder din ako sa Shopee. Uy, shoutout Shopee ah. Tapos ito yung kanyang wiring is, hindi na rin to yung kanyang original mga tol. Pero original ng R S to, pero hindi sa kanya. Hindi dito. Bali, binili ko lang din to. Second hand. Tapos, i-ayusin natin yung wiring pa pag nandito na yung makina mga tol. Para mas maganda, mas malinis. So, wala rin tayong pump. Pump natin is sira na, tsaka basag-basag na. Aha. Uh, Yung upuan, bibili siguro tayo pero yung second hand, papaayos lang natin. Tapos, yun na lang yung makina, radiator. Aandar na siya, kaso lang, ang problema is, malaking budget pa mga tol. Lalo ngayon lubog tayo sa utang. Dahil sa daming loan, dahil sa wifi. So, yun.